Magandang hapon guys. Ngayon nga pala no, ito binidyohan natin at naglaglag na yung ating isang buntis na AFR. Ayun, kung nakikita nyo. Siya, ayun yung nanay. Tapos ayun yung mga anak niya. Ayan guys, ayan nakikita nyo. Ayan. Nag-drop na po siya. Parang ilang piraso lang po ba ito? Teka, check natin kung ilan yung nakikita natin ha. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, pito, walo. 8 pieces po yung ano, dinrop niya. So, may malaki pa naman po yung chance. Siguro may ilalabas pa po siya dyan guys. So, tsaka first time pa lang naman yan na manganak eh. So, okay na po yan. Tapos, ito, may buntis pa tayo. Hiniwalay ko na rin yan. Pero wala pa ako nakikita. Tapos, ito po yung isa natin. Medyo malaki na rin yung tiyan na yung kasama yung isa nating male. Tapos, ito sa kabila, ayan, buntis na rin po yan. Kung nakikita nyo, ayan. Kasama po yung isa nating male. So, ito, wala pa ako nakikita nagda-drop. So, pag ano po, baka bukas, ihiwalay ko na muna tong female natin para hindi na makain to kahit ngayon. Papakainin ko pa naman muna to eh. So bukas ko na ng umaga siguro tatanggalin tong nanay. Baka mag-drop pa ngayong gabi. Tapos sama na lang natin dito sa isa nating ano, para hindi na sila mabawasan. So ayan, tapos meron pa rin po tayo dun sa kabila na 3 pieces ata yun na maliit. Baka hulihin ko na lang din po yun, tapos isama natin dito. So ayan, sana po magtuloy na itong ano natin, AFR, at mapalaki po natin na ano po, hindi po sila mabawasan. So ayan na lang po muna guys, hanggang dito na lang po itong ating video. Maraming salamat po sa panonood at thank you for watching. Pag ano, update ko na lang po kayo uli sa pag nag-drop na po itong iba pa nating mga albino full red o AFR. Maraming salamat po. God bless.